Pwede po ba i-apply kahit may color po ang hair? Comment niya po yan doon sa aking uh, video upload na Keratin Straightening Treatment Review gamit ang Keratin Obsesstraight ng Wires Hair Product, at ang ginamitan ko na uh, model hair doon is non-colored hair or normal hair. So this time, itatry naman natin dito sa colored treated hair. Itong buhok ng ating client is patong-patong ang hair color. Regular client namin ito. Although hindi siya nagpapareband, more on treatment lang. So itatry natin sa kanya itong ating Wires Keratin Straightening Treatment Red variant. Ito po ay for normal to uh, resistant hair. Although merong kulay ang treated hair ang buhok ng ating client, still ang gagamitin natin ay itong red variant. Meron uh, variant nito for colored treated hair or bleach hair or chemically treated, yung yellow variant niya mga sis. Pero dito sa ating client's hair, ang gagamitin natin yung red variant dahil medyo makakapal yung hair strands niya although meron siyang kulay. So bali, na-applyan ko na siya dito ng ating keratin straightening treatment mga sis, na shampoo ko na rin at na blow dry, one hundred percent po uh, dry application ang gagawin natin dito. Bali, nagawan ko na nga po ito ng full review mga sis, itong ating keratin straightening treatment red variant. So this time, ipapakita ko na lang sa inyo yung uh, outcome nitong ating uh, ginamit na keratin straightening treatment red variant sa colored treated hair naman. So ang application natin ito mga sis, from root to ends, pero hindi po kailangan or wag na wag po natin itatama sa anit dahil napansin ko mga sis, medyo makati siya kapag na-touch or natalsikan tayo nitong uh, product ng keratin straightening treatment. So extra careful lang po tayo na hindi po matuluan yung ating client. Lalong-lalo pa medyo watery yung consistency nitong product na to mga sis. So tapos na tayo dito nag-apply ng ating keratin straightening treatment at binabad ko ito dito ng two hours. At saka ko naman siya pinabanlawan at blinow dry. So ito na yung naging result or outcome after natin siyang mahugasan or mawash at ma one hundred percent blow dry. And after nyan, plinansya natin at ito na yung naging outcome. Bali, ang ginamit ko na heat temperature dito sa ating iron ay two hundred degrees Celsius. Then after nyan, dahil ito ay same day wash, pwede natin siyang i-wash after natin siyang ma-process. Shampoo, din apply tayo ng uh, any treatment or hair mask or conditioner. Then, proceed tayo sa blow drying mga sis para makita natin yung result. Hand dry and medium heat lang ng ating blow dry ang ginamit natin dito para makita talaga natin yung result kung maganda bang gamitin din itong keratin straightening treatment red variant sa colored hair. To see is to believe, sabi nga ni Sis Yuri. So medyo i-fast forward ko na lang dito yung ating um, video dahil medyo mahaba, pero hindi ko ika-cut yung video para makita talaga natin na walang daya, sabi ni Sis Yuri. Charis. So balik natin sa normal speed yung video mga sis, at ito ngayon naging outcome or result after natin siyang ma-blow dry. At ang masasabi ko lang talaga dito mga sis is wow na wow talaga itong hair treatment na to. Aside sa na-straighten niya yung uh, client's hair natin, talagang na-treat din yung mga dryness. Although meron talagang chismis yung mga ends ng kanyang hair dahil yan po ay uh, dating sunog at merong mga split ends, pero hindi naman po issue yan dahil after nyan ay iti-trim out naman natin. And disclaimer lang mga sis ha, hindi ko ginawa ang video na to para pagbentahan kayo ng product dahil hindi naman ako endorser nitong uh, keratin straightening treatment. Ginawa ko ang video na to dahil request ninyo at hindi ko rin ginawa ang video na to para pilitin kayong gumamit ng product na to, pero nasa sa inyo kung itatry nyo din. At syempre, meron at meron talaga magtatanong kung saan yan mabibili. Ilalagay ko na lang yung link kung saan pwede kayong mag-purchase, at ang price nung product na to nasa almost five K din siya mga sis. So ito na yung naging final outcome after ko siyang matrim out, pero hindi ko na pinadaanan ng iron yan mga sis, just blow drying lang. So that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to like, share, and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Until our next video. Bye!